Hello guys, good morning. Parang ang ano ng weather ngayon ah. Makulimlim tapos ang pangit ng ano dagat. Come here. Pakita ko sa inyo guys. Parang ang galaw-galaw ng dagat. See? Not good weather. Kulimlim. Medyo malamig na naman. Bumalik na naman yung ano. Dati eh, parang summer na. Kahapon nga nagsa-summer clothes na ako. May bagyo kaya? Parang ano ng dagat. Punta kami guys sa school ni Bata. Yung background. Ito pa rin. Ito pa rin sa park. Park, seaside. Lakad-lakad pa rin. Naglakad-lakad si Inday. Ay, nakikita yung kamay ko. Hmm. Come on na. Naglalaro sila sa aso.
Tarantado!
Okay na. Ayan. Nagsasayaw. Ayan, baby. Wait. Ay, ayan sila ang nagsasayaw. Hmm? Ng seaside. Ito ang ganap ng seaside. Ang laki ng mga aso.
Nagsasayaw-sayaw. Ang daming ano, mahilig talaga sila sa para sa atin Zumba. Doon, no, ang dami nila. Iba tong sa kanila guys, oh. May mga swords sila. Iba yung kanina. Kasi ang ganda nila tingnan eh. May swords or pamaypay. Na guys, so may ano, hinihila ng maliit na light boat. Yung tawag niyan, ferry boat. Yan, hinihila siya ng maliit na ano.